Bukas, wala namang gagawin.
Gusto mo malaman ganito yun.
Tangina mo, nag-video ka pa.
Kasi, alam mo kung bakit? Ito ah, diyan. Yan, kita mo ako. Dalawa lang tayo.
Tatlo tayo kasama yung camera.
O, tatlo tayo. Ito, proof ko sa'yo. Pag ikaw, huwag ka matatakot ah.
Tangina, naka-video ba yan?
Oo, naka-video yan, tanga.
O, tapos,
Para malaman mo yung totoo.
Diyos.
Pag may lumabas yan, walang sigaw.
Wala lalabas dyan, gago. Eh, lalabas, dalawa lang tayo.
Siyempre, sasabihin ko, para at least, hindi ka magulat, hindi ka matakot. At least aware ka.
Gago ba eh? Paano may lalabas dyan? Tignan mo naman, electric pan lang.
Siyempre, makikita mo yan eh.
Oo nga, eh, electric pan lang nasa gitna natin. Paano may lalabas dyan? Oh.
Ito, one time itong mangyayari ah. Papakita ko sa'yo ah.
Tangina mo, ayos ka.
Walang takutan, putang ina mo.
Gago, ako takot ako sa multo.
Hindi. Ang sinasabi ko sa'yo, paano nangyari.
Paano nangyari?
Huwag ka magugulat pag may nakita ka.
Wala naman eh. Paano may makikita eh? Wala. Dalawa lang tayo dito eh.
Siyempre nga, kaya pinakita ko para makita mo rin.
Gago, di naman ma-detect ng video yun eh.
Gago. Ito, dito mo malalaman yung totoo. Huwag ko kasi putang ina, pag tumakbo ka, gago ka ah.
Paano? Paano ako tatakbo? Paano ako tatakbo eh? Wala naman, di ba? Aliwa-liwanag. Di ba nakakatakot pag maliwanag?
May ilaw.
Hindi ba nakakatakot pag maliwanag?
Bukas ang pinto.
Oo, oh, malaya ako tumakbo, gago.
Oo. Walang takbuhan ah.
Oo, ano nga yun?
Siyempre, magsasalita ko ng ritual, pero huwag kang sisigaw.
Ano ritual yan? Latin? Ano? Hindi ka naman marunong mag-Latin, tangina mo.
Pag nagulat ka, putang ina mo.
Oo, tangina yan. Latin, marunong ka?
O, ganito kasi yun.
Kalokohan to. Maniwala kayo, marunong Latin to. Gago to.
Hindi ako na, hindi, tanga.
Eh, naka-video yan eh.
Walang usap. Oo, walang usapang vlog.
Wala nga wala mong vlog, wala.
Walang usapang...
Pero kalokohan naman marunong maglatin. Hindi nga kita narinig maglatin.
Oo. Dito ko sasabihin sa'yo na yung mangyayari ngayon, walang gulatan. Huwag kang matakot.
Hindi naman ako magulat. Maliwanag eh. Ba't ako magulat? Eh, sunod lang sa taas.
Basta huwag kang matakot.
O, ayan, o, ayan.
Ito, sa atin lang to ah.
Ano? Lumayo ka, putang ina mo eh. Baka manggaganon ka, putang ina mo.
<laughs> Hindi ako tangina mo.
O, ayan, o, ah.
Totoo to.
O, ano?
Pag may sinabi ako kasi, ganito kasi mangyari niyan.
O.
Ang malamang, mag-iiba yung mag-iiba yung,
Aura, aura.
oo.
Aura, aura. O, yung...
Ang mangyayari kasi, pag may sinabi ako sa'yo, halimbawa, nagsalita ako ng,
Ah, magiging ano ka, para may shaman king ka, ganun.
hindi naman.
Hindi naman.
Pero ganito kasi nangyari. Nung last time na hinawakan ako ng isang tao, alam mo yon?
Hindi kita, huwag kang hindi hawakan, huwag kang lumapit.
Hindi! Ito nga eh. Ito, walang halong katarantaduhan, walang halong kalokohan.
Kaya nga, hindi, kaya nga, huwag kang humawak sa akin.
Dito, makikita mo.
Ano nga yun? Ano nga yun?
Ito na.
Ano?
Gagawin ko.
Ano nga? Pero di ka hawak sa akin.
Sa'yo. Sa'yo lang.
Hindi ka nga hawak.
Hindi, pero merong connection.
Paano mo ako connection, kalokohan yun. Sige, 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 paano?
Wala tayong halong kalokohan.
Wala, oh, paano connection?
Maluwag yung pinto.
Oh, maluwag, makakatakbo.
Anytime pwede kang tumakbo.
Tatakbo talaga ako, gago.
Oo, yun yung sabi ko sa'yo.
O ano ha? Ano yan, ano yan, hindi ka tao? Magiging ano ka, halimaw?
Hindi.
Oo, eh ano?
Basta nung last time na nagpa-albularyo ko, ito, seryoso.
Ano?
Nung time sinasabi nila, kasi angkan ko na to eh.
Ah.
Kapag hahawakan ka ng isang tao, tapos, siyempre magsasabi ka ng isang orasyon.
Isang tao. Oo. Dating yun, siyempre.
Oo. Ayokong sabihin, pero ito sa atin lang to ah.
Oo.
Tangina mo ka ah. Fuck you ka.
Oo nga. Oo, yung nga din, ano nga yun?
Parang may ibang emosyon na lalabas. Tapos parang aso, aswang, gano'n na nangangagat.
Baka agatin mo ako, puking ina mo.
Hindi. Basta, wag mo lang gagawin yung gagawin ko. Halimbawa, hawakan kitang ganyan.
Huwag kitang hawakan.
Hindi. Hindi kasi.
Eh, siyempre, sabi mo, huwag mong gagawin yung gagawin mo. Eh, siyempre, di kita hawakan.
Eh, sabi kasi ng albularyo, basta hinahawakan.
Eh, siyempre, tatapikin kita, puking ina mo eh.
Oh, halimbawa, agatin mo. Halimbawa, hawakan mo gano'n.
Hindi, hinawakan mo ko eh. Eh, kung halimbawa, hawakan mo,
Oh. <laughs>
putang ina mo.
Putang ina mo. Putang ina ka.